Alright guys, so alam niyo na kapag ganito probinsyang laki kayo. So, alam niyo ba yung tira-tira kapag nag-aani ng mais, kagaya niyan. Nakuha ko. Tira-tira po to. Maghanap tayo dito kagaya niyan. Mayroon dyan. Kung sa Ilonggo pa, tinapok. Mag-ano ka dito, maghanap-hanap lang. Mayroon yan, may makikita ko. Kagaya niyan, may makikita ka ng ganyan. O, di ba? Pasok natin sa ating bulsa. <laughs> Ayan. Ito, mais to eh. Oh. Ito, may laman to. Oh. Kagaya nito. May laman yan. May laman to. Tingnan nyo ha, pakita ko sa inyo. Oh. Ayan. Oh. Diba? May laman. Ayan. Pasok natin sa bulsa. Ayan, bulsa ko. <laughs> Hanap tayo. Oh. Ayan, mais ko. Mais po yan. Kita niyo yan? Ganon. Pag laking probinsya kayo, alam niyo to. Pasok natin dito sa bulsa. Oh. Ito, oh. Sayang naman to. Patuka sa manok. Ayan. Malaglag. Oh. Ayan, sobrang init, guys. Yan sila ni ate, oh. Doon. Yan. Kita niyo yan? So, may nakikita ako dito. Ito, oh, natumba. Mais po to. May laman po yan. Ito, kita niyo yan? Oh. Mais po yan. Day! Ito, oh, mais dito. Mais, mais, mais. Oh, ayan. Amo ni managhaw sa Ilonggo. Managhaw tag mais. Ayan, guys. Oh, kita? Ito, oh, may natira dito, oh. Ano, oh, nakita ko. Ayan. Ayan. Diba? Ayan si ate, oh. Hindi na tayo dito ikot. Ikot. Baka makakita ng mais. Oh, ayan. Ito. Oh. Ayan, oh. Ito pa, oh. Oh. Tatlo. Ikot-ikot dito sa ano, puno, sa inanuhan ng tapok ng mais. Ito, oh. Ayan, oh. Mais. Ayan na. Dami na. <laughs> Dami ko nang nakuha. Oh, ayan, oh. Basta umikot ka dito sa ganitong ano, may makukuha ka talaga. Oh, ito, oh. Yan, oh, laki. Oh. Ito, guys, oh. Ayan. Ikutin natin.
Yan, oh. Diba? Oh. Putulin mo yan, oh. Init na. Ay. Oh. Yan. Oh. Nakita ko dito, oh. Pugad ng ano, ng ibon. Pugad ng ibon. Sa gitna ng ano, ng mais. Gandang pagkagawa. Wala nang laman. Oh, diba? Ayan, oh, hinahakot na. Dami mo nakuha, te.
Damo wala.
Ha?
Damo. Isang gagmay ay nagdamo sa manok.
Oh.
Hmm?
Ito na, oh, yung nakuha, guys. Patuka sa manok. Sobrang init po. Alas 12 yata, alas 12 ng tanghali.
Tapos na, una na.
Alas 12, alas 11. Ganon. Uwi muna kami, ang init. Grabe. Uwi na tayo.
Ara, una, oh. Iba na.
Saan? Ayan pa, isa. Ayan, ganyan. Ang init. Guys, oh, dito na naman kami sa gitna ng maisan. Oh, puno yung bulsa ko ng mais. Lagay natin, oh. Ayan. <laughs> Ang daming mais. Oh. Lagay natin dyan. Kasi ate, oh. Ang daming tira-tira. Kahit ganito lang yan siya, pwede yan pakain sa manok. Ganyan. Ganito, pwede yan pakain sa manok. Tingnan mo yung kuha ni ate. <laughs> Ayan, dami to. Dito ako nakita. Ito naman, oh, mayroon. Ayan, mayroon, guys. Tingnan natin. Ayan, oh. Ayan. Laking probinsya lang kapag ano, alam mo ito gagawin. After mag-harvest, punta ka ng ano, maisan at saka mag ano ng mga tira-tira. Yung naiwanan, hindi nakita. Ganon yun. Pagkain. Pagkain sa manok. Ayan. Okay, lagay natin dito. Wait. Oh, madami na. <laughs> Ganon. Tira-tira. Manguha ng tira. Ayan, oh. Nakita ko. Oh. Ito to. Ayan.
Ayan, ito. Ayan. Oh, Teo.
Nakakula ako basa.
Kunin mo. Nalagyan siguro yan. Oh, kunin mo. Yan. Oh, ganon. Ito pa, oh. Mais. Oh. Yun pa, oh. Pa, oh. May laman yan. Oh, may laman. Ah. Yun. Oh. Tingnan nyo. Ganon. Magbalat. Di ba? Sayang. Hanap hanap ng mais. Baka may mais pang naiwan. Ganon. Yan, puntahan natin sila ni ate kasi puno na yung bulsa ko, oh. Puno na ng mais. Ayan, oh. Kaya, mayroon ako dito. Madami ito. Ayan, oh. Tingnan yung itsura ni ate. Ah. Saan ka? Dito nga. May mais nga ako eh. Oh, ayan. Ganito. Managhaw. Managhaw kami. Oh. Ayan. Yeah. Init tayo.
Dan!
Ayan.
Pasilong ka na!
Ayan.
Ay, hindi tayo init.